Hello, hello! Welcome back my fellow Ka-Shababs. Bago tayo magsimula, shout out kay Darwin Leona, Erwin Ramirez Pogi, Tatay Jom of Mayamot Lower Antipolo, Fred Morga, Kuya Joms TV, Emposque Tinaya, Kabayang Densyo, Marben Diego Tubias, Diane Holman, Sheila Portu, Luis Rivas, Joao Rivera, Daniel's Nature Discovery, Jackson Kaliplip, at kay Alan J. Cacho. Hello, hello! Welcome back my fellow Ka-Shababs. Umaga pa lang, nagbigay na tayo ng pagkain ng ating mga alagang ibon. At ito, kaka-record ko lang mga Ka-Shababs ng umaga ng maliwanag na po. Ayan na po sila. Yan po yung mga 13 na na-harvest po natin. At susubukan po natin silang ibukod at itry pong ibenta bukas. Sabado po mga Ka-Shababs. Pipiliin lang po natin yung mga lutino, hindi po natin sila isasama. Pati yung mga pale fallow po. Ang ibibenta lang po natin mga opaline, mga split pale fallow. Saka mga green opaline split ino, saka green split opa, split ino mga Ka-Shababs. Saka yung mga iba, mga opaline na po. Mapa-blue po yun or green. Ito, bali, ang iba-vlog lang po natin yung kanilang feeding time po mga Ka-Shababs. Ayan po yung paresang pong pale fallow saka split pale fallow po. Yan po yung ating mga i-ready po para bukas mga Ka-Shababs. At yung dulo naman, mayroon po diyang violet parblue po. Bali, hindi po natin isasama yan. Ibubukod po natin. Gagawa ulit po tayo ng parblue back to back pairing ulit para makapagpalabas po tayo ng blue to po na opaline lang. Para kung ibibenta po natin puro po parblue ang inak. Ito naman yung paresan pong green split opa, split ino, saka lutino hen. Dito naman back to back opaline green blue po yun. Ito, ganun din po, lutino saka green opa split, green split opa, split ino saka lutino po. At saka pale fallow visual, saka violet Ewing opaline split pale fallow. Ganun din po dito, back to back pale fallow. Saka parblue Ewing opaline male, saka lutino hen po na parisan.
Kumakain po lahat sila mga Ka-Shababs nang binidyo ko po ito. At ito naman yung paresampung split opa, split ino, saka green Ewing opaline split ino po. Back to back opaline violet po mga Ka-Shababs. Ayan po sila. Sabay linis na rin po ng kanilang mga poop tray ay after po nito mga Ka-Shababs. Par blue split opa po, saka green opaline. Yan naman po yung mag-ina po na par blue visual na pale fallow, saka par blue split opa po. Yan mga lutino, saka green split opa, split ino pong paresampung iyan. Ayan po sila mga Ka-Shababs. Hanggang dito, more on lutino opaline project po tayo mga Ka-Shababs. Lutino saka parblue Ewing opaline. Ulit po yan mga Ka-Shababs. At yung dulo, pale fallow po. Project opaline pale fallow. Ayan po sila mga Ka-Shababs, yung ating pong inihahanda para po bukas. Kung may bibili naman po ng mga lutino, mga albino, pwede rin po kung sakali po mga Ka-Shababs. Wala pong problema. Basta yung hindi po matured ang ibibigay po natin. Ganun din po dyan sa kabilang siksikan po. Mga opaline po yan na blue. At ito naman po yung personata. Ibukod lang po natin yun. Wala pong balahibo yung male. Naubos po. Sa katandaan na rin mga Ka-Shababs. Pero magtutubo po ulit yun. Ito yung ating breeder po na back-to-back lutino mga Ka-Shababs. Yung anak po nila na tatlo ba yun? Ipinaposter po natin. Dito naman, lutino saka albino po na paresan. Hindi pa po sila nagbi-breed. Kaso banded pair na po sila mga Ka-Shababs. Sana po mag-breed. Nang makahabol din po. Medyo matagal-tagal na rin po sila. Mga green Ewing opaline split ino, saka green split opa, split ino po. Ayan po yung ibubukod po natin ang mga ito po. Para bukas po ang mga yan. Ito yung hindi po natin isasama na ibibenta po. Patutubuin po natin ng balahibo nitong male mga Ka-Shababs. Personata green po ang mga yan. Wild type.
So ayan po sila. Talagang gutom po sila. At pagkatapos po nun, nung napakain po na po natin sila mga Ka-Shababs, naglagay din po syempre tayo ng mga sanga ng malunggay para po sa kanilang nest box nang madala po nila at gawing nesting material po yan mga Ka-Shababs. Kasi yung kusot po na nabibili po, medyo ayaw po nila eh. Hindi po nila hiyang, pati yung mga anak nila, nagkaka-splay legs po sila. Masyado kasing malambot, hindi po kasi ganun kadami. Kaya hindi po gaya nito na magkakaroon, didikit po yung mga paa nila pag po kaya naggigrip po. Ayan po mga Ka-Shababs, lahat po ng mga breeder po natin, naglagay po tayo ng sanga ng malunggay mga Ka-Shababs. Ayan po sila. Lahat po. Pati din po yung mga hindi pa po nagbi-breed. Nang sa ganun, eh, mailagay na po nila sa kanilang mga nest box. Buti nakakuha po tayo sa labas dahil wala na rin po mga sanga-sanga ng malunggay. Naubos na po natin mga Ka-Shababs. Yung iba naman, mga kapitbahay. Nilalagay po sa tinola o kaya sa munggo po. Sa kabilang bahay po tayo kumuha, nagpaalam po tayo. Ayan po mga Ka-Shababs. Check naman natin yung mga anak. Ito po yung anak ng Parblue, saka dalawa pong Parblue. Sorry, pinaposter po pala natin. Parblue saka Violet Opaline po sila. Nagpa-poster po tayo ng lutino dito. Saka yung dalawa po, anak po ng Parblue saka Violet Opaline po. Ayan po, yung nasa yung pulang-pulang katawan. Lutino po yan mga Ka-Shababs. At dito naman, check din po natin kung may napisa na po. Ayun po. Another lutino po. Anak po yan nung nandun sa kabila. Yung back-to-back na lutino po mga Ka-Shababs. Pinaposter lang po natin dito dahil hindi po nila kayang buhayin dun eh. Tinatakbo po ng butiki. Ito naman, parblue opaline po yun. Saan pang mayroon? So, wala na po mga Ka-Shababs. Ito lang ang ating ihahanda para po bukas. Siguro, bago po mag alas 7, nandun na po tayo sa marketplace para po subukan po makapagbenta. At nang sa ganun, may pambili po tayo ng patuka. Ayun no, yun po yung sinyales na yung isang ibon natin ay isang babae. Ito naman ang sinyales ng ibon po natin na parisan ay banded pair na po. Nagsusubuan.
Ayan po sila mga Ka-Shababs. At kung nagustuhan mong vlog kong ito, pa-thumbs up. At kung hindi man, pa-thumbs up pa rin mga Ka-Shababs.